Good morning, good morning, good morning, guys! Magluluto na po tayo ngayong umaga ng ating pananghalian, guys. Piprito tayo, guys. Yan po, guys. Luto tayo ng tokwa. At saka meron tayong malaking banak, guys. So guys, saka magluluto tayo din ng piniritong karne, guys. Yan po, guys, binabad na po yan magdamag, guys. Yan, guys. Morning, morning. Yan na, guys. Yan, guys. Malapit na maluto, guys. Yan po, guys. Malapit na maluto lahat, guys. Huwag niyo pong kalilimutan mag-subscribe at mag-follow sa aking Facebook account at YouTube channel. Please subscribe and follow. God bless you all. Yan po ang ating susunod, guys.
Malapit na, guys. Guys, yan po ang ating naluto sa umagang ito, guys. Unang luto, guys, na ulam. So guys, pangalawang ulam, guys. Yan po, binabad na natin ito, guys, kagabi, guys. Ayan, guys. Huwag niyo pong kalilimutan mag-subscribe at mag-follow sa ating YouTube channel. Please subscribe, brother and sister in Christ. So guys, pag ito'y natikman nyo, guys, ito'y masarap, guys. Talagang makakapagluto ka ng maraming kanin, guys. Hindi ka ang kaldero ng kanin, guys. Masarap to, guys. Ito, guys, malapit na maluto, guys. Guys, yan po ang unang naluto po natin, guys. Yan po, guys. Malapit na tayo matapos sa pagluluto, guys. Last na po yan, guys.
Huwag niyo pong kalilimutan mag-subscribe at mag-follow, my brother and sister in Christ. Yan po guys, tapos na po akong magluto. Ito po, meron tayong iba-iba. Meron tayong isda, tokwa, tsaka pusit. At meron tayong binabad na karne guys, at mga prutas. Maraming maraming salamat sa inyong pagtangkilik ng aking YouTube channel. Please subscribe and follow. Maraming salamat and God bless you all. Mabuhay po kayo. Ingat!